Ayan mga kakambing, kamusta kayo? Naglilinis kami dito ng aking mga kambing at nandito yung ibang damo. Pero merong iba dun no, nagsosolo. May solo-solong mga lugar. Ano kayang kinakain ng mga to? Tignan natin. Ay nako, gabi pala. <laughs> Mga katawan ng gabi. Oh. Nai-enjoy din naman ng mga kambing yan. Walang sayang. Aha. Hindi naman yung laman. Sige. Sarap. Mga ano lang naman to, eh, tira ng mga nakaraang taon. Sige. Sa inyo na. <laughs> Ayan, o, kainin mo. Si Iritel nag-enjoy dito. Talagang nakaluhod pa. Kita nyo naman kambing ko. Nakaluhod pa, nai-enjoy niya ang pagkain ng gabi. Okay lang naman sa kanila yan dahil sanay ang kanilang tiyan. At ilang taon na rin nilang ginagawa yan dito sa farm. Hindi naman nauubos ang gabi kasi nagtatanim tayo niyan ng kalat-kalat. Ayos!